Now, bukod pa po doon, ano pang ang mensahe para sa Pilipinas ng pagpupulong ni Trump at saka ni Putin? Alam nyo kasi si Trump, gaya ng iba pang mga presidente, nangako to the end susuportahan ng Ukraine. Pero anong <laughs> nangyari? Nakita naman natin na iniwan sa ere ni Trump ang Ukraine. Dahil pagdating naman talaga sa pesos and cents, sa dollars and cents, alam ni Trump na unless may balik yan, gaya ng rare earth metals galing sa Ukraine, it's not worth it na isugal mo ang pera ng mga Amerikano at ang buhay ng mga Amerikano na hindi malinaw kung ano magiging kapalit. So, ang magandang mensahe dyan na dapat ma-realize ng mga Pilipino, eh huwag kayo masyado magtiwala sa mga pangako ng Amerikano na kapag nagkagulo, sagot namin kayo. Ironclad ang aming defense commitment sa inyo. Dahil ayan po, malinaw na malinaw na sa Ukraine, iniwan nila sa ere ang Ukraine. At ang naging masama pa in the end, itong si Zelensky. Bagamat itong si Zelensky, gaya ni Marcos Jr., ay nababalita na gumagamit din ng cocaine. Kaya nga hindi ako nagtataka na talagang super friends sila. No? Siguro sa buong daigdig, sila lang yung dalawang pinaghihinalaan na gumagamit ng cocaine. No? They are brothers in the rumor that they are cocaine users. Kaya nga hanggang ngayon, sinasabi ko, pasinungalingan mo na, Marcos Jr. yan. At the only way na mapapasinungalingan mo yan ay sa pamamagitan ng hair follicle test na matigil na lahat yung mga patutsada sa iyo na ikaw ay bangag, bangag, bangag. So the number 2 lesson is, nako mga Pilipino, huwag kayong umasa na magiging tapat ang Amerika sa pangako na didepensa ng Pilipinas. Dahil gaya ng nangyari sa Ukraine, iniwan nila sa ere ang Ukraine. At hindi naman yan ang unang pagkakataon.